Oh yeah, our breakfast is ready, guys. So here we are. So ito na ang ating breakfast bago tayo papasok sa work. Hindi na ako umuwi ngayon sa bahay para isalang ang aking silence live. So narito na tayo, guys, sa McDonald's. Kain na. Ito pala, ayan. Okay. Nag-change ang aking mind. Ito ang aking in-order. Merong kape. Okay, kain na, kain na. Exciting, exciting. Matagal lang hindi nakapag-McDonald ang inyong Wong Regine TV. Guys, thank you so much for watching. Paki-subscribe na pa, guys, kung hindi pa kayo subscribe sa aking channel. At paki-press na rin yung all bell button para updated kayo sa mga bagong upload na aking videos. Alright. Kain na, guys. Kain na ako habang papanoorin nyo kung paano ako umorder. Ayan, panoorin nyo kung paano ako umorder, guys. Thank you so much. Have a good morning, everyone. You're at Wong Regine TV once again. Ayan, today's Friday. Ayan. Let's have McDonald's for breakfast. Tan-tan-tan. Okay. So we gotta do it by ourselves. Alright, so that's start, touch to start. It's not working. Okay, so eat in. Okay, so anong order natin? Parang gusto ko lahat. Para ako nagugutom. Siyempre gusto ko yung jumbo. Jumbo na may hot cake. Ayan, jumbo breakfast tayo. Ayan you guys. Breakfast with McCafe, 49. Yung wala. Ayan tayo. Wow. Okay, anong gusto nating select hot cake syrup? So, gusto ko yung Sweetened creamer and peanut butter. Gusto ko pa rin yan, guys. And select a drinks. Wow, mag-a-add pa rin. Okay, let's have coconut flavored latte. It's a new. So, we're going to try that. Need an add-on product? No need to. Hindi na kailangan. Need an add product? Oh, no need. Hindi na kailangan. So, review natin. Review. Hindi na natin kailangan. So, back tayo. Ay! Ayan. So, hindi na natin kailangan. Review na natin ang ating, so, paano yan? Okay na tayo. Back. Okay na tayo. Kailangan bang i-back lahat? No. Oh. Hindi ko alam mag-order. Punta na lang ako sa counter. <laughs> Ganyan ka-stupid ang ating nyo. Di ba ano yun? Kasi hindi ako nag-o-order. Okay, punta ako ng counter. Ayun na lang. Dito lang tayo sa counter, guys. 早晨。我想要個 jumbo breakfast。
啊？
Jumbo。
Jumbo？
嚇，個 breakfast 呢個。
呢個 jumbo breakfast，我睇睇。邊個？哦，珍寶，好，唔好意思啊。飲乜嘢咧？
咖啡。
咖啡有，咪加奶，加奶。
要要。
加奶加2蚊嗬。呢度食攞走。
喺度食。
食食餐啦。有奶醬、糖醬、阿華田水水。
我啊，普通嗰個。
哦，糖漿食食餐啦，麻辣燙飯。冇得答。
有，我有八達通卡dyan。
多謝晒。
Okay. So we gotta wait.
你好。
So mag-aantay tayo, guys.
係咪22蚊？
Ang dami palang order pag ganitong umaga, oh. Tingnan nyo. We are 612. Okay, so tayo ay mag-antay. Marami rin palang tao, guys, oh. So, 6:08 pa lang ang sineservan. 6:08. Serving 6:08. So, we gotta wait for five people? Four people. So, ayan guys, ang McDonald's dito sa Lam Tin MTR. Pasensya na dito sa video ko, guys. Kanina, trinay ko yung self-service machine. Pero hindi ako naging successful. <laughs> So, I'm waiting. Okay, guys. Hello, hello. My breakfast is ready.